Kami doon, gagala kami sa U P Campus sa loob. Kasama yung anak ko. Today is Sunday. Look at the cat, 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 cat. Mm, look at cat. Iwan ko muna. Iwan ko muna. Walking kami kasama ng aking dalagang maganda. Dito na po kami sa loob. Yung loob ng campus. Buhay pa rin yung Chinese ano. Nagkaroon ulit ng damo dito. Dating nagtit, di ba naglagay dito dati ng ano. Yung nagkadamo na. Yan, may picture ako dyan dati. Today is Sunday. Bagong building pala doon na ginagawa, oh. Hindi ko nakita yan. Walang flowers yung ano ngayon, ano. Yung color pink na yung namumulaklak yan siya. Ay, shirt ko.
Yung aso, ang cute.
Oo, yung aso. Kami sa bukid. Bukid ng campus. Ay, mga mapuno. <laughs> My daughter. My only one. Okay. Baka dahil yung tempered glass? Siguro, no?
Video.
Di ba?
Ganun talaga yan.
Ah, sabi.
Bakit? Anong problema? Ba't kasi
Ah, ayan o. Ay, puno. Community, ano. Laki. Parang ano, di ba yan? Parang co-op.
Mm.
Hoy, may bike na dito na ano?
Oo, ayan pala.
Ay, hala.
Parang, parang babayaran mo siya.
Ay, hala.
Pwede kang pumunta kahit
Gusto ko yan, bike.
baka mahal niya.
Talaga?
Mm. Per- parang per minuto.
Magkano? Ah, bibili na lang ako ng meron doon. Gusto rin nag-overnight.
Ang ganda yung T-bike.
Mm.
Dati sa Iri, di ba mayroon? Yung sila, sila Irene dati, nagbaano sila eh.
Wala. Ay, kanila yun.
Hindi, nag-abang daw sila, nag-abang sila, nag, nag-rent.
Baka ano yun tawag dito? Renta nga.
Oo. Ayun na ito na sila, umiikot na oh.
Ah, tayo nakarating dito pa lang.
May nag-jog. Bridge. Wala ako si Kuya Yip dati. What if, what if, yung magdumaan. <laughs> What if, what if. Ayan. So, nakakami sa U P Diliman. Ay, U P Diliman? U P Los Baños. Ayan, Bill Umali. Baka na-miss nyo sila. Meron nga pala akong tripod. Ba't ako na gano'n ang kamay? So, nakakamiss. Dale Umali. Di pa rin tapos yung building na yun, anak, ano? Hindi pa. Hindi pa nga natatabasan. S U building. Ito yung kahoy, oh. Ang laki ng kahoy. Mga ano na, mga ma'am. Mga ma'am, sir. Oh, lumituloy ang oval. Kasi gawa mayroon yan. Ay, um, ano, park. Kasi nagkaroon ng ganyan, oh. Nagpatatayuan ng ganyan. Baka sa susunod lahat ito mayroon na nakatayo. May nakatayo na. Lahat dyan. Wala nang play. Bagong pintura pala ang ano, upuan na.
Ang gawa, hindi pabilisan. Pag mabilis ka, mabilis ka nga angat.
Pag sanay ka na,
Tapos, bumalik.
Upo. Mm-mm. Dito sila ng mga dugo-dugo. Andiyan pa ba yung swimming pool?
Madumi na.
Andun na.
Ano yun? Dagino? Dagyot? Dagyot?
Dugyot.
In may ano, may A A Mart na dun. Oh. Parang seven eleven.
Mm-mm. At least nagkaroon kasi nawala yung seven eleven dito sa loob eh.
Madaming meron doon.
Social pagka.
Tayo, pas.
May pusa.
Saan? Ay, tumawid, orange.
Ako siya, oh.
Wala siyang family.
Parang, ah, wala lang.
Oo.
Tawag lang ako.
Ikot tayo doon. Ikot kami doon, ikot. Oh, ito open, oh.
Hindi. Ay.
Kita yung bundok nila nanay, oh. Ano pala, oh. Napatag naman na yung iba. Yung bulaklak ng ganyan pag summer, oh, yung punong kahoy na nag-aano. Mga pink. Nagiging punong kahoy siya, pero ang bulaklak naman, ang dahon niya, ano?
<laughs>
Yung dahon niya kasi, ay, yung bulaklak niya, yan ang nagiging dahon after.
Dahon daw yung mga pink eh. Yung bulaklak lang daw yung dilaw.
Dahon daw. Ay, lang ang bulaklak ang dilaw.
Oo, dahon lang, dahon din daw yun. Di umano.
Parang every ano lang yan sa lumalabas eh.
Di umano.
Hindi lagi. Ang ganda, no? Puro paano ang kukunan ko kasi nag-video lalo na sa isang lugar.
Yung space.
Dapat daw marami daw yung yung ano, yung view. Kasi view nga. Kasi ang mukha natin ay mukha na yun eh. Lalo na yung mukha tulad niya. Tulad niya, retire na siya. Parang, siyempre namimiss niya yung lugar kung saan siya nagtrabaho dati. Tapos, minsan man lang kunan ang mukha mo. <laughs> Ayan. Ang, ang mga kahoy talaga dito, as in, hindi mo, hindi ka talaga basta-basta. Ito naman, mga old. Oh, parang nagpunta tayo dyan dati.
Po.
Good morning.
Welcome po sa vlog niyo.
<laughs> Welcome. <laughs> Si Sir. Malamang ano na yun dito. Ah, puno oh. Yung ginagawang banig yan ah. Aking whitey.
Mainit, sir. Fly. Boom! Dali, dali, dali! Bilis! Bilis! Oh! Boom!
Oh!
Abot! Mm. <laughs>
Ah! <laughs> Hindi na salo.
Hindi na salo na, sir.
Ay, ang daming butterfly.
Kami ngayon, guys, nakaabot kami ng game ng baseball dito sa loob ng campus. Mayroon naglalaro U P at saka ano, Taguig. So dito sila. Tapos kaya na yun, nanonood kami. Kasama ko yung anak ko. Yun o. Hmm. Yun sila oh. Ito naman yung forest. Dito. Ito tayo. Guys, ang forest naman dito. Hmm. Dito po ito sa loob ng U P campus. Na siya naglaro. Na may naabutan kaming laro. Ito halaman po oh. Tabi po. Halaman niya. Hmm.
Ayan, forest. Mga punong kahoy. Hmm. Andun yung anak ko yun, nakakulay blue. Itong red ay taga-Taguig.
Ayun na babae, ang galing. <clears throat> Babae, nasa gitna.
Ha?
Ayun yung nagbabato.
Ito? Ah. Galing naman talaga pag ang babae player, no?
Hindi pa lang. <clears throat>
Oh, diba? Hmm.
Masakit pa. Hindi pa din.
Ganun ba yun pag ano?
Nakaapat na eh. Na, na hindi pa rin na ano.
Hindi abot sa ano niya?
Kasi hindi malakas yung tira ng babae.
Mm. Mm. Nangyari, nangyari. Baka mo naman ano.
Yan yung isa sa pinakatahimik na na sports.
Oo. Ang nag-iingay lang dyan yung mga supporter.
Nag-iingay lang sila pag tuwing ano yung bola.
Oo. Nakakatawa naman. At least na exercise ang ating mga We're going home na. Nakapanood kami ng, ang tawag nun? Softball. Softball. Baseball. Same. Soft and baseball. Nanood po kami. Hindi sa amin pinuntahan kasi meron.
Saan tayo dadaan doon? Paikot?
Pwede.
Diretso na. O, hindi pa natin napunta doon kasi pumunta tayo doon. Kami gadi.
Yung binili mo ng two hundred pesos, buong araw na yon.
Oo.
Eh, yung two hundred pesos mo, mga more than two, mga more than one hour lang.
Bibili na lang ako bukas. Ang laki ng halaman, no. Bili na lang ako tomorrow. Tomorrow, tomorrow.
<laughs> Ang ganda na ba akong camera?
Oo. Ang flower.
Ano talaga mo din? Hindi, phone na lang.
Oo.
Ay,
Sige. Upload ko to sa YouTube. Lahat ng pasok ko sa U P, naka-docu. Ay, ano yung parang ano? Ay, ano yan, te? Ganda. Parang itlog. Ay, pasok mo.
parang nest.
Ah, ang ganda. U P L B Culture Garden daw, sabi ng anak ko. Poultry Husbandry. U P L B. U P L B Captured Sculptured Garden.
Picturean mo ako dito.
Wait lang.
Picturean kita ma dun sa ano.
Saan?
Kawaii.
Sa Bulate?
Na.
Diyan?
Bignay.
Bignay. Kakain yan eh. Bignay. Yan oh.
Bignay, oh, yan yung ano.
Yan yung nakakain. Kaya lang, hindi masyadong kilala dito, pero sa ibang lugar, sa Bohol. Nakain nila yan. Nakikita ko sa vlog.
Dito ka sa gitna, ma.
Nakikita ko sa vlog. Nakaikot na naman kami dito sa The Husbandry Sculpture Center. Something. Poultry had Poultry had Poultry Husbandry Sculpture. Dapat yung picture dito, te.
Ay, wala. Alam mo, wala tayong picture dalawa.
Dito tayo dumaan kasi kaya may ganito eh.
Ay, kahit may bango mo.
Pwedeng mag-amoy. Pwedeng amoyin. Oh, ay, hindi. Halaman siya. Tabi po no, no. Wow, what's this? Boy. Water lily? Hindi naman.
Dito.
Paano nga? Dampot tuloy pahipo. Oo nga.
Yung sa'yo ba? Hindi yan nag-init?
Hindi naman.
Oo nga eh. Sobrang init nitong phone lagi. Ang problema.
Naman.
Eh, pares lang namang Infinix.
Kaya nga, ayan o. U P L B Sculpture. Sculpture Garden.
Tapos may manok.
Tapos may manok. Si Poultry Husbandry. Nandyan.
May picture tayo dun sa ano.
Nandyan pa aking husband.
Dun sa, sa lam water.
Ano, may nagwawalis nga dyan. Tumigil na na siguro kasi mainit.
Ah, ay, may tsinelas.
Mm-hmm.
Baka nasa loob sila.
Tapos kita tayo sa labas.
Wait lang.
Salamat sa maganda mong tanawin. Salamat sa maganda mong tanawin. Ang haba ng uod. Thank you so much. Dito te, picture mo ako te.
Hey!
Baka papa mo yan. <laughs> Headset.
Aldong. Kahawig, no? In fairness.
Hmm.
In fairness.
Hmm. Yung, yung ano nga niya eh.
Ha?
Yung pagkakita ko pa lang sa kanya eh. Ako parang kaano ng picture yung oo.
Nakaganon. Nakaganon, tapos malaki yung...
Oo.
Tapos pati yung gupit.
Mm. Gumanon pa nga eh. Hindi lang natin na oo.
Ako yung mag-ina ko. Aalis na.
Naka-headset naman siya.
Baka nandyan sila. Sa Riverside.
Kasama dapat yung mga kabit mo.
Oo. Pero ang taba naman.
Nagja-jogging. Ah, bumagsak na nga yung katawan niya, di ba?
Oo, di ba? Payat na nga yun siya eh.
Tsaka matanda na yun.
Oo.
Yan, ganyan yung itsura niya na siguro nung mga thirty, forty siya.
Oo.
Tamo naman si Tito Resty, sobrang bagsak na ng katawan.
Oo, matanda na. Kapihan din yan.
Ah, ewan pa kung may bumibili dyan.
Mahal kasi kaya walang bumibili.
Ang mahal, tas wala namang masyadong meron.
Eh, hindi ba nila naisip na estudyante pa lang ang tao? Lumigas ba umot o langgam o lamok? Ay, salamat. Pinagpawisan din. Wala nang trabahante. Mit dito eh. Ano? Bukas ang...
Type.
Oo. May tao. May nagwo-work pa din kaya kasi linggo lang.
Ito yung dito yung
Bridge. Oh. Oh, ang dami nagliliparan ano?
Mm. Ayun oh, di ba ang saya tignan?
Mm.
Tapos naghahabulan sila.
Oo. Uy, may kulay pa. Oh, dilaw sa taas.
Oo nga.
Ayan oh. May pahabol. Ng yellow. Oh.
Di ba ang saya?
Sag mm.
Spring, sibol.
Oo.
Butterfly everywhere.
Saya sila kasi ano,
Ang saya. Ayun oh, ang dami.
may nalaglag daw ng flower. Si Musmutmut.
Ito pa, hello. Pero maganda, iba-ibang kulay. <laughs> Ang ganda.
Ganda, ang saya-saya niya naman.
Ah! <laughs> Kaya nga eh. Ako'y nakakuha ng pagkain yung ibon.
Oh, masaya siya. Ay, may bulaklak doon kay ano oh.
Ay, umagos ang tubig ng ano.
Naku, pumangit. Kasi nag-ulan-ulan. Hindi nila na-manage. Hindi, pang P W D.
Nagsisimento. Ah? Ay, oo.
Dito din. Kasi,
Tsaka na sa U P L B.
ano sabi? Ano ba yun? Malumot pala dito.
Nagkaroon ng ganun. Dito ka dati nag-exam na.
Oo.
Ang U P C A T.
Dito. Pinakadulo. <clears throat>
U P C A T. At salamat sa Diyos. Natapos ang limang taon.
Hindi yung ano,
Baka doon sa ano. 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 Oh. Picture mo ako dito to. May picture ako dyan dati, matagal na. Makakapunta rin sa wakas dito.
oo nga. Matagal nang inairing-iring.
Oo.
Inuungot
Tagal ko na ito inuungot eh. Tinitingnan ko lagi. Ano kayang, ano kayang, ano kayang feeling pumunta dito?
ko.
O ngayon, pupunta na talaga.